Nakikita na ata kita eh.
Talaga?
Nakapalo na ata ako sa'yo eh. Kuya, kuya. Kuya. Shout out kay mama ko. Etienne, may utang pa ako sa'yo.
What's up mga kamats? Dito tayo seven eleven sa Subic. Kasama natin si Sir Padua, saka si
Padua po.
Ballesteros po.
Si Sir Ballesteros. Sila yung ano dito, assistants ng Rides for West Philippine Sea.
Shoutout po sa ating lahat, sa mga motorista pong pumunta po dito sa Subic.
Shoutout po sa asawa ko, si Renz, at sa anak ko, si Archer Sin.
Salamat sa inyong serbisyo. Ilalaban natin tong Philippine Sea.
Wow naman! Wow! Wow!
Sabi nila pag pulis daw maraming asawa.
<laughs>
<laughs>
Ibahin ninyo ako, ha? I am others!
Oh, isa lang.
Isa lang, isa lang.
Isa lang, sir.
Isa lang.
Shoutout po sa asawa ko, Janice Lee. Saka sa anak ko po, Jude Saint Anthony.
<laughs> Yeah.
Isa lang talaga, sir. Isa lang asawa niyo.
Isa lang, isa lang, isa lang.